Kahit anong kati natin, hindi siya makakahigop ng tubig kasi may hangin na makapasok dito. Tingnan niyo guys, oh. Yan. So tingnan niyo to. Yan. Maluwag siya, di ba? Focus natin. Yan oh. Kita niyo guys? Yan oh. Good morning guys. Welcome back pa rin dito sa aking channel, NCM MIX Vlog. So ngayon, nandito na naman tayo guys sa isang bahay. At yun, meron tayong water pump na titingnan dahil umandar siya ngunit hindi humigop ng tubig. So yun, dito siya guys. So ito pala guys, oh. So, yun. So shout out, oh. Harap ka dyan. <laughs> Shout out ba? <laughs> So ito guys, oh. Ito yung water pump. Umandar siya guys, ngunit ayaw humigop ng tubig. Kinakatihan na namin, ayaw pa rin. Ngayon may napansin tayo dahil sabi ng may-ari, nakaandar siya ng matagal na hindi nakahigop ng tubig. Kaya pag tinanggal niya itong ano guys, yung tubo dito sa loob ng balon yan, yung union na yan, pagtanggal niya guys, naramdaman niya yung napakainit na tubig. So ibig sabihin guys, umandar to na hindi humigop ng tubig, tapos ang tagal na nakaandar, kaya yun, uminit siya. So yun ang tendency niyan guys, kapag nakaandar tong pump na matagal ngunit hindi nakahigop ng tubig, iinit yung tubig dito sa loob. So ang mangyayari, pati ito guys, umiinit tong metal na to. So ang mangyayari, dahil PVC lang to, buti na to hindi na lumuwag, magluluwag tong mga thread dito guys, kasi thread to, male adapter lang to, pati dito sa suction niya. So ito yung dahilan guys, kahit anong kati natin, hindi siya makakahigop ng tubig kasi may hangin na makapasok dito. Tingnan niyo guys, oh. Yan oh. Di yata maklaro. Yan. So tingnan niyo to. Yan. Maluwag siya, di ba? Focus natin.
Yan o. Kita niyo guys? Yan o. So yun po yung i-repair natin. Tanggalin natin yan, tapos lagyan lang natin ng medyo makapal-kapal na teflon. Maayos na to. So ang gagawin natin, kasi hindi tayo nakapaglagay ng onion dito, putulin natin to. Maglagay tayo ng coupling dito kasi walang mabilhan ng onion dito. Masyadong malayo guys. So ang gagawin natin, mag ano lang tayo, DIY ng coupling. Asara. So ito guys, oh. So putulin natin to, tapos lagyan natin ng teflon dito. Tapos dugtongin natin uli. So dito tayo magdugtong. Pwede rin dito natin putulin dito. Dahil kung magkaroon ng onion, may space pa dito guys. So yun. Putulin natin. Eh.
Iya eh.
Yun guys, cut natin. Dili. So, hirapas kalisod ani.
Tagak mga na.
Hmm?
Tagak.
Tignan tagak ni. Ito lang ha. Yan. Sige, yun. Tara. So yun guys, kailangan natin putulin to para matanggal to. Dapat sana onion. Pero yun, kapos sa budget guys. <laughs> Mag DIY lang tayo guys. Ito. Dito lang natin i-kabit sa malapit para pag may onion dito, pwede pa dito.
Ano to? Yung sila?
So yun, tanggalin muna natin ito guys. Ago, masyadong kuan din eh. Pero itong teflon.
Ito, ba?
Teflon lang katapat guys.
Kapalan lang natin yung mukha este, Teflon. <laughs> Teflon pala guys. Yung kapalan natin para pwede na rin yung mukha, kapalan natin para mabinta ba. <laughs> Kapalan yung mukha guys para mabinta. So putulan natin konti. Yun, maikli. Ito siguro. Para hindi sumagi sa semento. Yan. Yan o. Uy. Sorry. Agoy, kabot. Ala. Ala, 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 ala. Whoop. Alright. Sudah. Aw. Pasok man di ay. Kinamay lang tayo guys. Walang kutsara. Walang tinidor at kutsara. Huwag niya. Eh. Lagi. Ah. Hmm? Hoy. Oh, ba? Yeah. Salita lang, salita lang tayo. Dito. Di maon. Eh. Ay, sige lang.
Hindi na malagbas.
Hmm?
Hindi na malusot na.
Ay sa. Di na. Buhay ra. Pangil mo rin.
Ay, ay. Uy, masuk. Ay, ay, ay. Ala. Sud lagi. Ay, ay, ay. Ako na ni. Ah. Wow.
Sud dire.
Okay. Ha?
Balik ay.
Terus. Ano siya?
Lusot dire.
Ha?
Agbuhat agang kuan ba? Bangag niya.
Asa?
Mo sun dire.
Kunin mo din ha. Nah, sumpah na buta.
<laughs> Dati sumpah.
Woohoo. Lipat tayo dito guys. Murag apiki. Yan. Eh. Gahi, gahi ka. Di na masud. Buat dapit. Yung sud no.
Ano ba?
Problema.
Ay, ito.
Bikil. Bolt. Kunting.
Kana. Ini, ini. Ito
Ayun na. Okay.
Lucu kita coy.
Angat bot. Ayan guys. Pumasok rin. Ayan, hinigpitan lang ng yung bolt.
Okay. Katihan. So yun guys. Katihan ulit. Yan. Tingnan natin guys kung hihigop na siya. So kailangan punuin yung ano guys, yung pump na yan. Yung pump na yan, tapos yung tubo papasok sa loob ng balon, kailangan puno ng tubig yan. Para pag andar ng pump, higop agad kapag walang ano, walang singaw. Pero yung singaw dyan sa may adapter ng ano
Sus mo?
ay na-fix na natin. So yun lang yung problema guys. Kaya hindi makapagbuelo yung pump dahil may hangin na makapasok dulot ng ano, mainit, nainit yung ano guys, lumambot yung PVC. Oh, Dong! Dong! Palaw ko, Onday! So yun guys, start na natin. Yun. Ayun guys. Tumunog na yung tangke. Tingnan natin. Guys, ako na. Ay, tunog yung tangke. So nandito yung tangke guys. Ayan o, sa taas. Oh, agas na dong. Ito, paano lagi? Na luag ba?
Nalana yung tubo.
Lumag nila ni mainit dito gayo.
Sira na pala yung valve nito. Yan oh. <laughs> Hindi na ma off. Ha? Ah. So ayun guys. Yun lang po yung diferensya. So, ayan. Nasa normal na naman yung function ng pump na to. Ayan guys. Automatic cover oh. <laughs> Ayan guys. Ayan. So, yun, okay na siya. Dito tayo sa may tangke. So, ayan. Ito yung tangke guys. Ayan. So, yun. Nagkakarga na doon sa may tangke guys. Mapupuno na yung tangke na yan. So, maraming salamat guys. At yun lang. Hanggang dito lang itong video guys. Maraming salamat sa inyong panonood at sa mga suporta ninyo. Maraming maraming salamat. Sana hindi kayo magsawang suportahan yung aking channel guys. At paki-share naman at paki-subscribe at pindutin na rin yung notification bell para lagi kayong updated guys sa mga video na i-upload natin. So yun, maraming salamat. Hanggang dito lang. God bless. God bless sa ating lahat guys. Bye bye.